Alamin naman natin ang mga aktibidad sa Quezon City kaugnay ng paggunita sa kapanganakan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. May report ang ating kasamang si Bien Manalo live. Bien?
Audrey, ginugunita ngayong araw, August 19, ang Quezon Day o ika-146 na kaarawan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon na kinikilala rin bilang ama ng wikang pambansa. Si Pangulong Manuel Luis Quezon ay nagsilbing Pangulo ng Pilipinas sa panahon ng Philippine Commonwealth mula 1935 hanggang 1944. Sa bisa ng Republic Act 6741 na nilagdaan ni dating Pangulong Corazon C. Aquino, itinakda bilang special working holiday sa buong Pilipinas at special non-working public holiday naman para sa probinsya ng Quezon at Aurora at maging sa lungsod ng Quezon ang ika-19 ng Agosto. Kabilang sa mga mahalagang probisyon sa konstitusyon na naisakatuparan ni Quezon ang paggawad ng karapatan sa mga kababaihan na makaboto tuwing eleksyon at ang makapagtala ng isang wikang pambansa. Bilang bahagi ng pagdiriwang, sarado ang mga tanggapan at opisina ng Quezon City Hall. Pero mananatili namang may pasok ang essential services tulad ng law enforcement, traffic management, fire protection, health at disaster response and management. Abiso rin sa ating mga motorista dahil suspendido muna ang pagpapatupad ng expanded number coding scheme sa lungsod. At bilang bahagi pa rin ng selebrasyon, magpapatuloy ang libreng sakay na handog ng lokal na pamahalaan. May libre ring wifi ang bawat bus. May walong ruta ang bus service, kabilang dito ang QC Hall to Cubao, QC Hall to Litex o IBP Road, Welcome Rotonda papuntang Aurora Katipunan, QC Hall to General Luis, QC Hall to Mindanao Avenue via Visayas Avenue, QC Hall to Gilmore, QC Hall to C5 Ortigas Avenue exit, at QC Hall papuntang Muñoz. Audrey, maya-maya lang ay magsisimula na rin ang programa at mag-aalay ng bulaklak doon sa dambana ni Pangulong Manuel L. Quezon dito sa Quezon Memorial Circle. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.